Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan. Atin po itong kukunin sa may mga awit, Kabanata pitumpu't tatlo, talata dalawampu't anim. Ang sabi po dito, puso ko't kaluluwa, kung nanghihina man, ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos, ang papuri, ang pagsambay para lamang sa Kanya. Dito sa ating pag-aaralan, dito po ay makikita natin na kung saan uh, pinapahayag ng salita ng Diyos, lalo na ng sumulat nito, na kung saan yung kanyang kalakasan ay tanging sa Diyos lang nanggagaling. No? Ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. No? Kasi yung puso, yung kaluluwa natin, talaga minsan nanghihina. No? Minsan yung, yung passion natin sa ginagawa natin, minsan dumarating yung time na parang napanghihinaan tayo ng loob, di ba? Parang nawawalan tayo ng gana kasi maraming mga factor yan, di ba? Minsan yung sigasig mo ay pakiramdam mo parang ikaw lang yung kumikilos, di ba? Hindi nakikipag-cooperate yung ibang kasama mo. O parang parang tingin mo is uh, walang nangyayari, no, sa mga ginagawa natin. Kaya minsan, uh, nangihina tayo, nawawalan tayo ng pag-asa, nawawalan tayo ng gana, na parang akala natin ano, parang nasasayang yung mga uh, pagpapagal, yung mga ginagawa natin. Kasi minsan, uh, gusto kasi natin may yung madali ang resulta, no? Kasi gusto natin minsan kasi na lahat ng ginagawa natin ay may resulta kaagad. Which is, minsan, hindi natin nakikita yung resulta, but in the long run, no, para kang ano yan, para kang naglalaga ng itlog, di ba? Parang akala mo sa tagal mong paglalaga, parang walang nangyayari doon sa itlog, no? Pero doon pala sa loob ng itlog na yon ay tumitigas na, di ba? Uh, in the long run. Kasi uh, minsan gusto natin na sa ginagawa natin is meron agad, uh, meron agad na uh, reaksyon, meron agad na nangyayari. At kapag uh, wala, wala, wala tayong nakikita, is parang nawawalan tayo ng gana. Kaya minsan parang nangihina yung loob natin, panghihinaan tayo ng loob, nawawalan tayo ng pag-asa. Pero salamat kasi nandun yung ano eh, yung lakas na nanggagaling sa Panginoon. Sa mga time na yon, na parang gusto nating mag-give up, di ba? May mga minsan, yung mga pangarap ng tao, yung mga plano niya sa buhay, kasi parang kala niya, parang walang nangyayari, di ba? Parang gusto mo nang umayaw.
Pero salamat, no? Kasi sa atin bilang mananampalataya, uh, naniniwala tayo na kapag uh, ibinigay natin ito at uh, in-inline, no, uh, yung mga plano natin, ay hiningi natin yung, uh, yung kalooban ng Diyos. At kung uh, ito naman ay kalooban din ng Panginoon, siyempre, ganun naman talaga eh. Napakahalaga kasi na lahat ng ginagawa nating plano o mga idea natin, yung mga ginagawa natin, dapat palagi naka-inline yan sa plano at sa will ng Diyos. Kasi manghina man yung physical nating katawan, mawalan ng, parang mawalan man tayo ng pag-asa, pero dahil nakakonect ito at naka-inline doon sa plano ng Diyos, ang Diyos mismo magbibigay sa atin ng kalakasan, ng pag-asa na magpatuloy. Kaya nga sa buhay natin, kung babalikan natin yung mga pinagdaanan natin sa buhay, kahit tayo mismo, di ba, maiisip mo, paano ko nagawa yon? May mga kapatiran tayo na talaga naghikahos sa buhay, no? Talaga naghirap sa buhay, pero nakapatapos ng kanilang mga anak. Kaya kahit sila mismo nagtataka, no? Kung babalikan lang nila yung sitwasyon nila, parang paano namin napatapos yung mga anak namin, di ba? O kaya siya mismo, no? Paano ko uh, guminhawa yung buhay namin? O kaya uh, napagtagumpayan niya yung mga pagsubok sa buhay niya. Kaya kung lubog siya sa utang, tapos nabayaran niya lahat, di ba? Yung kasi kung makikita mo lang yung kakayanan natin, yung sarili natin, napaka-imposible eh na mangyari. Pero bakit uh, napagtagumpayan natin? Isa kasi sa reason yun, kasi nagpatuloy tayo. Hindi tayo gumive up, hindi tayo uh, nawalan ng pag-asa. Kasi bakit? Kasi yung source natin, walang iba yung Diyos. Di ba? Kaya yung kagandahan yun eh. Sabi niya, ang Diyos ang lakas ko. Lakas kong tanging kailangan. No? Ito lang yung kailangan ko, yung lakas na mula sa Diyos. Kasi yung katawan natin, may limitasyon. Yung lakas natin, pag uh, dinapuan ka ng lagnat, manghihina <laughs> ang katawan mo, di ba? Gusto, minsan kahit bumangon, kumain, parang wala kang ganang kumain, di ba? Pero salamat, nandun yung Diyos na pinaglilingkuran po natin. Siya talaga yung source ng kalakasan natin. Kaya nga, kahit kasi San Pablo, sinasabi niya palagi na kung saan siya mahina, doon naman siya malakas. Kasi ano yun eh, pa opportunity sa atin yun na uh, muli nating maranasan yung kalakasan mula sa Panginoon. At uh, isa rin reason yun para hindi rin tayo magyabang, di ba? <laughs> Kasi kung lahat na lang ng bagay magagawa natin, kung lahat na lang ng bagay na pinaplano natin is uh, magkakaroon ng katuparan, uh, base sa lakas natin, no? Nakadepende lang tayo sa sarili natin, darating ang time hindi natin na ma-acknowledge yung, yung kabutihan, yung katapatan, yung pagkilos ng Diyos sa buhay natin. Ma, parang uh, ano tayo, na, na mag, hindi natin marirecognize yung Diyos, di ba? Kasi ano na tayo, parang magiging tingin natin sa sarili na natanggap natin ito, nagawa natin ito, nangyari ito sa buhay natin dahil sa ating uh, sariling sikap, sa sarili nating uh, kakayanan. Pero salamat kasi nandun yung ano eh, uh, Diyos, no? Nandun yung pananampalataya natin na kung hindi naman talaga sa tulong ng Panginoon, hindi natin ito magagawa. Kasi sabi nga ng Panginoon sa kanyang salita, uh, walang tatanggapin ang sinuman kung hindi ito ipagkakaloob ng Diyos sa sinuman, di ba? So kung meron man tayong uh, natatanggap, kung meron man nangyayari sa buhay natin na magaganda, at kung meron man mga bagay na meron tayo, it is because uh, pinahintulot ng Diyos. Ipinagkaloob ito ng Diyos sa atin. Kaya huwag tayo mawalan ng pag-asa, ano man po yung pinagdaraanan natin sa buhay, ano man po yung mga hinihiling natin, o ano man yung ginagawa natin na parang sa tingin natin parang walang nangyayari. Magtiwala lang tayo sa Panginoon. Uh, kumilos tayo, magplano tayo, gumawa tayo kasama ang Panginoon, kasama ang Lord. At makakaasa tayo na sa pagdating ng panahon, sa tamang uh, oras at pagkakataon na inilaan ng Diyos, uh, ang lahat ng ito ay hindi mauuwi sa wala, kundi ating uh, uh, tatanggapin yung bunga ng ating mga pagpapagal. At alam natin na kapag kasama natin ang Panginoon, itong lahat ng ito para sa ikabubuti ng bawat isa sa atin. So yun lamang mga kapatid, patuloy tayong magtiwala, manalangin, uh, manalig sa Panginoon na siya ang Diyos na magbibigay sa atin ng kakayanan, ng lakas, ng karunungan upang ating mapagtagumpayan ang lahat ng ating mga kahinaan. At kapag na, nasa atin na yung kalakasan na nagmumula sa Panginoon, walang bagay na hindi natin mapagtatagumpayan sapagkat sapat ang lakas at tulong ng Diyos sa bawat isa po sa atin. God bless po sa ating lahat.